Maaring iyong ikagulat lalo na kung ikaw ay isa pa lamang baguhan sa larangan ng pagti-treasure hunting sa mga nakatagong kayamanan ni Yamashita na ang mga ito ay madalas na kontaminado ng lason. Bilang isang treasure hunter, masasabi ko na halos lahat ng mga gintong kayamanan ni Yamashita ay may lason. Kaya ang lagi kong paalala sa lahat ay gumamit ng guwantes sa paghawak ng mga ito. Ang mga raw or unprocessed gold ay maaaring meron na rin itong halong lason, lalo na kung ang mga ito ay nakasilid sa mga tightly sealed na containers. Ang ginawa ng mga sundalong Hapon ay ganito. Matapos nilang ilagay ang mahalagang bagay sa isang container, ay sunod naman nilang binuhos ang lasong kemikal bago nila tuluyang takpan ito. Dahil sa sobrang tagal ng pagkakababad ng mga mahalagang bagay sa naturang kemikal, ay talagang kakapit ang lason sa mga ito. Gayunpaman ay napakadaling tanggalin ang lason sa mga ginto kung saan ang kailangan lamang nating gawin ay ang tunawin ito gamit ang mainit na temperatura. Meron na akong ginawang isang video sa tamang proseso kung paano gawin ito sa ligtas na paraan. Ngayon ay paano naman kung ang kayamanan ni Yamashita na ating nakuha ay mga mamahaling alahas, ngunit meron itong lason? Tulad na lamang ng katanungan ni Ka-T H sa kanyang komento na ito. Nais niyang malaman kung paano tanggalin ang lason sa mga alahas. Kemikal na lason sa mga alahas. Base lamang sa aking mga karanasan ay masasabi ko na bihira lamang talaga na may lason ang mga kayamanang alahas na tinago ng mga sundalong Hapon. Pero pagdating pa rin sa ating kaligtasan ay mas makakabuti kung ituring pa rin natin ang mga ito na kontaminado ng lason. Ang mga alahas ay binubuo ng mga mamahaling bato tulad ng mga diamonds at bihirang uri ng mga gemstones. Di tulad ng ginto ay hindi natin ito pwedeng tunawin para lang tanggalin ang lason, sapagkat pwede itong masira at maapektuhan ang halaga nito. Dapat nating malaman na ang halaga ng mga alahas ay hindi lamang nakabase sa kung anong uri ng material ang ginamit sa pagkakagawa ng mga ito. Ang mga alahas na tinago ng mga sundalong Hapon ay mga antigong bagay. At ang pagiging antigo ng mga ito ay isa sa mga bagay na siyang higit na nagpapataas sa halaga ng mga ito ngayon.
Ang lason ay papasok sa ating katawan. Kapag ang isang mahalagang bagay ay kontaminado ng lason na gawa ng mga sundalong Hapon, ay direkta nating hinawakan sa ating mga kamay. Ang lason ay dadaan at papasok mula sa ating balat. Sa kadalasan ay hindi mabilisan ang magiging epekto nito kung saan ayon sa ibang mga treasure hunters ay parang ang sumikat na kanta noon na Killing Me Softly ang magiging epekto nito. Ang tatamaan ng naturang lason ay ang ating mga vital organs tulad ng kidney at puso. Pagkatapos ay unti-unti naman itong aakyat papunta sa utak na siyang tuluyang magdudulot ng paralysis. Sadyang nakakalungkot dahil sa wala talagang gamot o antidote dito. Gayunpaman ay meron naman akong mga nababalitaan na mga taong nakasurvive o nakaligtas gamit lamang ang mga tradisyonal o makalumang paraan sa panggagamot. Nakakatakot talaga kung tayo ay nalason, kaya kung nagawa nating madatnan ang deposito ay huwag tayong mabibigla dulot ng ating labis na pagkatuwa at hahawakan ang mga ito ng direkta sa ating mga kamay. Simple lang naman ang katapat ng lason kung saan ito ay ang pagsusuot ng guwantes. Paano tanggalin ang lason sa mga alahas? Masasabi ko na may iba't ibang paraan kung paano tanggalin ang lason sa mga alahas at napakadali lamang itong isagawa. Ilagay ang mga alahas sa isang bowl at lagyan o punuin ito ng suka. Tiyakin na ang lahat ng mga alahas ay nakalubog at nakababad sa suka sa loob ng isa hanggang dalawang oras. Para mas masiguro natin na wala na talaga ang lason ay meron tayong pangalawang proseso. Sa ikalawang proseso na ito ay pakuluan natin sa mainit na tubig ang mga alahas ng dalawang beses. Una ay lagyan natin ng asin ang tubig bago natin ito pakuluan ng labing limang minuto. Ang sunod ay palitan natin ang tubig, ngunit sa pagkakataon na ito ay hindi natin kailangang lagyan ng asin. Pagkatapos ay muli natin itong pakuluan ng labing limang minuto. At sa puntong ito ay malinis na ang mga ito at pwede nang hawakan para ibenta.
Ang masasabi ko kay Ka-T H. Alahas man o ginto ang kayamanang ating natagpuan ay huwag nating itong basta-basta hahawakan ng direkta sa ating mga kamay. Sapagkat lahat ng aking mga kakilalang treasure hunters na hindi napigilan ang kanilang mga sariling hawakan ang kanilang mga nadatnang kayamanan ay naging maiksi ang kanilang buhay. Yung mga hindi naman nakakaalam na may lason pala ang mga kayamanan ni Yamashita, iisipin nila na ito ay dulot ng sumpa. Maraming salamat sa panonood at happy treasure hunting sa inyong lahat.